Good evening guys, welcome to my vlog. Dito po tayo sa kitchen ngayon at tayo po ay magdadaing. Ayan po guys, oh. Ang ating dadaingin, danggit. Hindi ko na po siya tanggalan ng tinik. Ayan. Shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers at sa lahat kong mga subscriber, sa aking mga relatives, sa aking mga kaibigan. Shoutout sa inyo lahat. Ayan po guys, oh, danggit. Dadaingin ko na para habang kwan pa. Kakukuha lang ito eh. Maganda kasi magdaing pagkakakukuha lang. Tapos ito, lagyan natin sa mangkok ang mangga. Sipag lang guys, para may pang-ulam. Kasi kung hindi natin gagawin ito, ay kaysa yung palagi tayong bibili sa market, napakamahal ng mabibili nating uulamin. Ito ay pang sarili lang naman, pwede natin pasarapan. Hindi naman ito pang benta. Pasarapan na natin ito para ang pamilya natin masasarapan din pag kumain. Meron po tayong pang paksiw. Itong medyo malalaki. Aking papaksiwin bukas. Tanggalan ko na rin ng bituka yan mamaya. Napakasarap nito guys, danggit.
Pagka nabilad na bukas, pwede ko na rin ito ipadala. Padala ko sa aking pamilya. Hindi pa ako pwede magpa-order nito kasi busy. Palagi nang busy sa trabaho. Kaya hindi ko na naaasikaso din ang pagkuha nito. Nakakuha lang ako nito gawa ng ako'y bakasyon din. Pahinga rin ng konting araw para at least makakuha ako nito para may maipadala. At doon nga pala sa ano, ma-ikwan ko lang, maka-comment man lang sa ano, sa nangyari kay ano, kay Ruel RJ Gonzaga ng yung taga Digos, yung motocross, si King Cobra, AJ 30 King Cobra. Ang komento ko lang doon ay doon sa nangyari sa kanya, hindi po yun sinadya. Kasi laro lang po yun. Wala pong sinadya doon. Marami nagsasabi na sinadya, pero hindi po yun sinadya. Yung nangyari kay Kwan, RJ. Isa ko rin siyang kadugo, Gonzaga rin po yun. Kahit malayo sa amin, iisa pa rin ang aming dugo.
Sa tatay ni RJ, Gaw, condolence lang sa'yo. Para kay Lord yan. Dito rin tayo na sumusuporta sa lahat ng mga racer, mga batang racer, mga batang motocross. Nandito kami, nakasuporta sa inyo. Ingat-ingat sa mga batang motocross. Ingat po kayong lahat. Yan lang po ang maipapayo ko sa inyo. Ingat. Ang nangyari kay RJ ay hindi natin makuha ng disgrasya talaga. Pagka disgrasya lang. At saka hindi natin hawak ang ating buhay. Diyos lang nakakaalam sa atin. Napakaraming tao kahapon nag tutok din ako sa live. Live ni sa lahat ng mga nag-live vlogger. Nakatutok din ako kahapon. Tagal. Maraming sumusuporta talaga. Ganyan lang talaga ang buhay. Ang buhay ay iisa lang. Kaya at saka sa best friend niya na si GB. GB, ang maipayo lang namin sa iyo ay ingat. Yan palagi si RJ sa tabi mo. Huwag kang malungkot. Palaging Nandyan sa tabi mo. Ayan po guys, pansamantala nating i-cut ang ating video. Sa lahat kong mga viewers, God bless, God bless sa inyo lahat. Ingat po palagi.